Luka, step back! Bang! Luka, Luka! Seconds na lang yan, baka pa-score nyo pa.
Score, boss. Ayan o.
Wala. Wala. Ah!
Ah, three
Ah, oh, nasa si Toklits?
Ah, kita, ayun.
Nasaan? Ah, ah! Ang lakas mang inis!
Laban na ng Lakers sa ng Timberwolves, kuya.
Opo.
Ano, sigurado ka na bang ano, lalaban kay Kalbo?
Oo.
Ah, sige ah.
Oo. Yun. May pasabog na ako eh.
Ah. Ano yan, kuya? Ano ba yan?
Natalo, pag natalo Lakers.
Oh, ano yan? Ano yan, kuya?
Ah, hindi na kita yan.
Ah, ba't ano yan, Wolf?
Eh di wag wag pa.
Oo nga, no? <laughs> May pasabog ka.
Ang mangyayari na pag natalo ang Lakers eh. Ah, alulungin ko siya.
Oh, <laughs> yari mo kuya, hindi na natin, kuya. Ano na, nagsisimula na kaya ang laban? Tingnan natin.
Sabi mo, mangangatog na yun.
Ah, talaga. Ah, ayun na, nagkakape, kuya. Ayun na. Ah, pre, ano?
Yun.
No. Kailan dito?
Ba?
Di ba playoffs? Game one na ngayon ng ano, Lakers sa Timberwolves. Oh, et, si Kuya Lito kasi may sasabihin sa'yo.
Ano, Idol Mac? Laban ngayon ng ano, Lakers sa Timberwolves.
Oo nga, ito nga, malapit na. Bakit?
Bago gusto mo magpustahan tayong dalawa.
Oh, pre, ano, pustahan daw kayo, ano?
Ba't ano ka? Timberwolves ka?
Ah, opo.
Ba? Sigurado ka?
Ah, oo, oo naman.
Ba? May Lolo Lebron ako, saka Luka-Luka. Ah, ano?
<laughs>
Oh, ito, oh, yung kinita ko pa kahapon.
Kano yan, kuya?
Oh, one, two, three, four, five hundred.
Oh, five hundred, pre, no, palag.
Oh, sigurado ka? Ilalaban mo yan.
Oo.
Kay Lolo Lebron, saka kay Luka-Luka.
Luka-luka daw. May ano ako, may Atman.
Eh, oh, may atman, pre.
Ba, ano pa na? Oh, o sige, ano?
Ngayon pa lang, Idol Mac. Ang aga-aga nagkakape.
Ah.
Ibig sabihin, kinakaba na.
Oh. <laughs>
Hindi pa nagbubustahan, kinakaba na.
Opo!
Eto sa'yo.
Tignan natin kung makakaalulong ka na yung five hundred.
Ay, five hundred.
Ah.
Ano?
Oh.
<laughs> Wow, five hundred.
Kala mo ah.
Saan yung kinita ka po?
Oh. <laughs>
Isang lang daw.
O, sino magkakapit?
Ako na.
Ay, sige na.
O, ikaw magkapit.
Ako na, ako na, pre. Yo, sa libo.
Ayan ah.
<laughs> Ah,
Ayan.
Ano?
pre.
Pakita mo mamaya yan, yung Ant-Man, Ant-Man mo, ha?
Aba!
Ah, pre, huwag lang magpapatalo yung Lakers mo. Mamaya may pasabog yan. Tignan mo.
Ayan na, oh.
Ba?
Nakalolo Lebron na, oh.
<laughs> Ah, ano?
Lalo, parang siya lang ang meron.
Ayan, doon tayo manood, doon tayo manood, doon.
Okay, tara. Kuha na tayo bangko.
O sige. O sige, oh.
Tara.
Gusto mo pa sa mapuno, ha? Gusto mo pa lang. Nandun sa puno ba gusto ko yun?
Ha?
Ito sa puno, eh, nagpapalit ako ng anyo dyan.
Oh, oh, ano, pre?
Sige, mamaya, malalaman, mamaya.
Hmm, ayos na. <laughs>
Five minutes later.
Ayan na, mag-uumpisa na! Mag-uumpisa na!
Na si Lebron eh, nakakolbo na eh.
Apo! Apo!
Popol mo, ha? Hindi pa pinahid sa mukha.
Aba!
Para, kuya na, Para pumuti yung mukha.
Ba, para pumuti yung mukha.
Di ba? Para maging lolo talaga.
<laughs>
Luka, step back! Bang! Luka, Luka! Luka, Luka!
Una pa lang yan. Una pa lang yan.
Una pa lang ha!
Una, gumalaw na!
Sino?
Gumalaw na!
Si, ay! Ano yan? Anong pasa yan? Anong pasa?
Nagsasabog, nagsasabog ang Timberwolves.
Nagsasabog! Nagsasabog!
Bibigyan lang.
Pinagbibigyan na, problemado na yung coach agad eh. <laughs>
Naka three point lang, eh, masaya ka na.
Mari, tingnan natin. Ay, uh, si Ribs naman, oh. Ang gandang fake nun.
Yeah, defense.
Sabay balik mo. Nice! Scoop layup! <laughs>
Nakakalamang na kuya.
Eh, tawa ka lang.
Tawa ka lang, ha?
Lang.
First quarter pala sa...
Tignan natin.
Opo, first quarter pa lang yan.
Oh, yeah, tignan natin yung Ant-Man mo.
First quarter pa lang. Ayan na!
Ano yan?
Ano? Ano? Hindi pa ako nagbabago niyan.
Uh, <laughs> ano, pre, ano?
Ba? Uh, uh, yeah, paspas, paspas.
Paspasa, sige.
Masyadong yumayabang.
Ha?
Nice pass! Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yan? <laughs>
Ayan siya. Na!
Ano yan?
Bawi,
Na!
Ano yun?
bawi! Bawi!
Nakachamba pa. Aba?
Ah, ayos na to.
Ano?
Diretso yan.
Ayos na.
Ano, Luka, bantay. Nice! Offensive! Ano yun?
Score mo na yan.
Ah, ah!
Nice! Nice! Bawi!
Ayan.
Walang foul!
Nice!
Offensive yun!
Much, much later.
Ano? Ah, naging dalawa na lang ang lamang.
Ayan na.
Wala!
Ayan na po.
Ah!
Ayan na po!
Lamang na
Lamang na.
Ayan na po!
po!
Nanggigigil ako.
Ba, nanggigi.
Nanggigigil ako. Ay, saglit lang. Saglit lang.
Ah,
Saglit lang.
Bakit?
ay, kukunin na. Tingnan mo.
Ano yan? Ba, ano yan? May ganyan pa!
Ano loko ya? Yari ka! Ka!
Ah, ah, lumamang lang eh.
<laughs>
Uh, sige, tignan natin.
A few moments later.
Wala, naging sampu na lamang. Ah, ah. Ah, ang bubuenas ng pasana ba? Nakakatam. Ah.
Ano?
Ah, ah. Ah, defense ha.
Score yan yung defense.
Four seconds na lang yan. Baka pa-score nyo pa.
Four, boss. Ayan o.
Wala. Wala. Ah.
Ah! Three point!
Ah. Oh, nasa kay Toklits?
Ah, kita. Ayun.
Nasaan? Ah, ah. Ang lakas mang inis. Wala, nakachamba pa ng three point ano.
Oh! Nasa na ang lakas mo? Nasa na?
Ah, ano pa, nakadungaw pa ng ganun ah. Ang lakas mang asar ah. Score. Ano? Ayun! Na! Na! Naka three point! Ah!
Eto, tuwa, tambak.
Ba?
<laughs> Tambak naman pala eh.
Oh, eto si Idol Mac. Eto sa'yo.
Ah.
Ayan, suotin mo ka kuya.
May isang quarter pa eh. Ang yayabang niya. Ba? Ba?
Oo, tambak na ano yan.
Yeah. Oh.
Depensa.
Kuya, ano, bibigyan mo ako ng ano ah. Kahit sandaan lang sa akin na pang-almusal ko ah.
Opo, ba malaki naman po.
Ba, hanip pa, nag-uusap na kaagad kayo ah. Ah, ah, wala na to.
Wala na talaga, Idol Mac.
Tambak na ba?
Pre, pre.
Tambak na tambak na yan.
Ah.
Ano? Lalaba ka pa ba sa amin? Ha?
Oh, Idol Mac.
Ba, ang angas na ito, kala mo may pusta eh na.
Oh, sige na, oh, ito na, Idol Mac. Oh.
Ah, may pag-asa pa ba yan?
Wala nang pag-asa, Idol Mac.
Ah, ah. Ba, pasyutin nyo pa.
Eh, pag mo, Idol Mac.
Ah, ah.
Ay, siya.
Papasyutin pa talaga yan.
Ama.
Oh, shoot, shoot.
Ano, pasyutin pa. Ah, ah. Wala na to. Tapos na to.
Pre, ayaw pa.
Ba. Ba. Ay. Ba. Ay. <laughs> Parece! Parece! <laughs>